So okay na mga pigmate. So itong mga piglet na. So ngayon na natin wawalay. Nakahiram na tayo ng kiluhan. So kikiluhin natin itong mga piglet na to. Pag winalay natin. So maghanap lang tayo dito ng timbangan para makilo natin. Ah, paglalagyan ng timbangan. So dito yata pwede na dito. Alang, isasako natin isa-isa para makilo natin. So ayan. So yung eleven heads natin, ten heads na lang. Kasi yung isa ay para sa dote. So ngayon, may timbangan tayo dito. Yan. So timbangin natin kung mga ilang kilo na yung mga piglet na iwawalay natin. Angat lang natin para makita nyo yung timbangan. Ganyan. Yan. Kuha lang tayo ng sako. So, bago nga pala ang lahat, salamat nga pala sa Pigrolac sa magandang damit na to. So, shout out sa Pigrolac. Uh, okay, timbangin na natin. Yan. Lang natin ang camera. Tapos iharap ko na lang sa inyo pag timbang na natin kaganyan. Yan. Okay. So dito na lang natin sila sa sako ilalagay. Isa-isa lang, isa-isahin lang natin. Mahirap ilagay. Okay. So unang timbang natin. Likot. Wala ha. Ay. So dito sa video na to mga kapigmate, unang timbang ko hindi ko na ano na post ko pala yung video. So unang timbang ko dito ay ten kilo yung piglet. Tapos yung pangalawa mga kapigmate, ah, hindi ko rin na ano post pala yung kala ko nagro-rolling na yung camera natin, naka-post pala. So bali dalawang ten kilo yung nauna, tapos yung pangatlo ay nine kilo. So pa, ah, panoorin nyo na lang mga kapigmate. Okay. Then next tayo. Isa-isa. ten kilo. Uh, ten kilo to. Lipat ko naman. Okay, next.
Bigat na. Ah. Up. nine kilo. Ah, nine kilo ulit tayo. Okay. Okay, next tayo. Dalawang ten kilo, dalawang nine kilo. Okay. nine kilo ulit. Yan. nine kilo. Next. Yung maliit. Yung pinaka may maliit tayo dito mga kapigmate. Kunin natin. Ah, ito yung pinakamaliit natin. Ay seven kilo. So, seven kilo lang yung maliit natin. Ay, seven kilo. Tama, seven kilo lang. Yan po yung pinakamaliit, seven kilo. Then, next. Okay. Next tayo. Okay. nine kilo ulit. So, ilang nine kilo na yon? Apat na nine kilo. Okay, next.
Okay. Kulang-kulang konti na lang para ten kilo. So, ano na tong ten kilo? Ah, ten kilo. Ano? ten kilo na siya. Konting-konti na lang naman bago mag ten kilo. Kaya accepted na yan, ten kilo. Next. Okay, next tayo. So, siguro mga eight kilo lang to. Sabi na nga ba? Sakto nga eight kilo. Yan. So, eight kilo tong isa. Isang seven kilo, isang isang eight kilo. So, last na tayo. Ito na lang, isa na lang ang kikiluin natin. Siguro mga ten kilo rin. Oh. ten kilo rin. So, yun. ten kilo. Uh, let's go na. So, yan. So, yan na. So, naghanap na silang tubig. Hindi ko pa nalalagyan ng tubig yung ating ano. So, naghanap na silang tubig. Kare-repair ko pa lang kasi nito. Kalalagay ko pa lang ng ano. Ito, dito. Kalalagay ko pa lang nito. Tapos ito, may cap siya para pag nag-extend ako doon, puputulin ko na lang siya, tapos dugsungan ko na lang. So, wala pang tubig yung ating drinker. Kaya, magdadagdag ta maglalagay tayo ng drinker sa kanila. Yan. Okay. Oh, okay, lagyan ko muna sila ng tubig. So, yun lang update natin. Ah, shoutout doon sa nagpaano sa atin na timbangin ko raw. Ah, hanapin ko yung sa comment section ko, nandun pa yung pangalan mo. Kasi ang gusto niya ay ano, ay ang gusto niya, timbangin ko muna yung piglet para para malaman daw na kung malaki talaga. Kasi yung akin daw ay puro video, wala naman daw ano, wala naman daw kilo kung hindi ko tinitimbang. So ayan na. So ayan lang muna mga kapigmate at magpapakain na rin tayo ng mga alaga natin. Gandang hapon. Ang ganda ng damit oh, galing sa Pigrolac. Shout out Pigrolac. Maraming salamat.